First time ko dito sa Quiapo Church. Nakapunta ako ngayon dito ng Tuesday. Nadaanan na rin namin ang Quinta Market, pero babalik kami mamaya doon. Kasi nakita ko ang daming mura. Ayan, ito sa may gilid ng simbahan ng Quiapo Church. Maraming mga tindang mga religious items. Magtitingin-tingin kami dito sa Quinta Market. Oo. Andito kami sa DIY Mall. Puro beads daw dito. Tingnan natin. Pag pala kailangan ng mga beads-beads, dito pala makikita. Meron sa Quiapo. Ayan oh. Ito oh, mga ganito. Pag kailangan, nandito pala sa Quiapo. Ang dami. Merong DIY store talaga. DIY mall. Ang laki niya. Ayan oh. Ito oh, yung mga gustong gumawa ng mga accessories. Dito kayo bumili. Iba't ibang colors, mga beads. Ayan oh. Pag kailangan yung bumuo ng mga kwintas-kwintas, bracelet, mga kung ano-ano, ayan, dito nyo makikita. Magkano naman ang isang supot? For example, ito. Oh, 85 pesos. 85 ba? Oo. Mura, di ba? Makakabuo ka na ng marami nun. Ito, buy 10, take 3. Take 3. So, buy 10, take 3. Ah, so 13 na supot, 100 pesos. Ano ba ito mga to? Ayan nga, mga beads, beads. Tas ito. Ayan, may libre pa, 10 packs. Pag 20 packs ang binili. Okay ah. Pati pala yung pag mga pang gowns, pang mga wedding gowns, pag gusto mong magpatahi na lang, humanap ka lang ng magaling na modista, dito pala mabibili lahat. Oh, oh. Ayan oh, ang dami. Hindi lang mga white na ano, tela, meron din sila mga ibang colors. Ayan oh, peach. Ito naman parang may mga shades of brown. Pati itong mga ganito, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Satin ba yan? Tingnan nyo guys, so merong labong. Ang alam ko masarap to eh. Hindi ko lang alam kung anong luto ang pwede. Ayan o, labong Pangasinan. Mga daing-daing, danggit-danggit. Parang mas mura dito sa Quiapo. Ang mura dito ng hipon. Oh, 50. Tumpok. Ito naman, 100. Tumpok. Sobrang mura naman. Ayun pa, may mga ano. O, ano yun? Alimango. Tapos may pusit. Ang dami. Ganito ang mga mura sa Quiapo. O, luya. Pipino.
Grabe sa Quiapo. Ang mura ng mga gulay. Sobra. Bumili ako ng sili tsaka ng, ano ba yung binili ko? Sibuyas. Pati itong mga bulaklak, oh. Ang ganda. Magkano kaya ditong bulaklak? Alam nyo kung magkano lang to? Ito, oh, 50 pesos daw isang buong ganyan. My God, ang mura dito sa ano, sa Quiapo pala. Oh, wag nang pumunta ng Dangwa. Marami rin naman pala dito, oh. Ayan, oh, pwede magpahula. Magkano ho ang pahula?
200.
200? Ilang questions?
Tarot card.
Ano ibig sabihin ho nun? Madami din pala siya dito. Ayan, oh. Isang stretch. Maraming mga ganyang tinda dito. Super madami. Ito yung kaninang flower shop na ang mura. 50 pesos lang isang tumpok na daw. Ayan, pang mga yan, oh. Oh. Pati pipino ang mura. Lettuce, mura. Itong ano to, okra, 10 piso, isang tali na. Mura sa Divisoria, mas lalo pa palang mura dito sa Quiapo. Gulay ang number 1 dito sa ano, Quiapo. Ayan, tingnan mo yung carrots, 20 pesos. May repolyo, 25 ang kalahati. Eh, sa grocery, Diyos ko, 100 plus ang bili ko nung isang araw. Tingnan mo, oh. 20 pesos to. May tuyo rin. Puro gulay dito talaga. At saka yan, oh, mura lang yata yung mga wipes na yan dito. <laughs> O, tingnan nyo to ha, guys, ha. Meron pang kamot, oh. Yung mahaba, ayan, oh. Ang galing, oh, pang bag. Maliit. Paliitin mo, Joy. Patingin ng maliit. Oh, ang liit. Panglalagay mo sa bag. 3 for 100. Oh. Pahabain mo, Joy. Habain mo. Oh, di ba? <laughs> Ang taray. Ayan, okay na yan. Itong mais ang panalo talaga, 35 pesos. So, kaso, ang problema dyan, pag pinakuluan ko, yung gas ko ubos agad. Sa tagal niya na lumambot, pero ang mura ng mais, oh, 35. Tapos yung mas magaganda, 40. Oh, ayan, popcorn and cheese. Chismis. Ayan, chismis, <laughs> Joy. Popcorn, chismis ang tatak, oh. Daming mais dito, no, oh. Pati kamote. Pauwi na kami from Quiapo. Uniwide sa Las Piñas. Dati dito gustong-gusto pumunta ni Mama, lalo na pag malapit na Pasko dahil yung mga Christmas decors niya dito niya minsan nabibili kasi sobrang mura. Parang half the price compared sa mga malls na malalaki. Tingnan niyo to guys, 99 pesos sa blazer. Dito to sa Uniwide.
Para ka rin palang nagpunta sa Divisoria. Mas mura pa. Kahit di ka na pumunta ng Divisoria. Ayan, oh, grabe. Ang mumura. Ayan. Mga uniforms. Pati mga maong. Daming mabibili. Tapos yan lang ang mga price niya, oh. Plate 49, serving dish. Ayan yung mga prices. Kaya lang ang ingay. Ayan, tingnan nyo to. O, diba? Okay dito, oh. Ang mumura. Ito ang ganda, oh. Yan. Ito pang Christmas. Oh, ang gaganda, oh. Sa UNIWIDE to bowl. Alam niyo kung magkano tong bowl? Ayan, 39. Mixing bowl, 79. Serving bowl, 39. Ito, oh, 149, 1499 pala. Dispenser with stand. Ang ganda nito. Parang bodega sale. Oh, ayan, oh. Ang dami. Sa UNIWIDE to. Grabe. Buti pala naisip pumunta dito ni Joy. Ito nga, oh, 199. Mga casserole. Diba? Ang gaganda, guys, oh. 199 lang yan. Ang cute, oh. Ang ganda, oh. 149 canister. Ang ganda. Ayan, oh. Ito, oh. Ang ganda nito, oh. Ayan. Ito mga pang Christmas, oh. Yung mga Christmas na design. 199 casserole. Pag mga plates naman, ayan, oh. 39 pesos yung mga saucer. Grabe, guys, ang mura. Dito pala kayo dapat pumunta. Oh. Dito mga platters and serving plates, serving bowls. Ayan, oh. Puro 169, 199, 299. Ayun, meron pa nga 69 eh. Grabe, ang mura dito sa UNIWIDE. Hindi ka na kailangan pumunta pa kung saan-saan. Tingnan nyo, fruit dish, oh. 199. Ito, ang ganda nito, oh, ito. Yan, ganda. Mga vase, guys, oh. 499, 399, 699. Pero pag nakita nyo sa personal, ang lalaki, ang tataas niyan. Ang dami ring klase ng vases dito, oh. Siguro mga ano to, yung parang mga surplus. Sa totoo lang, super dami dito sa UNIWIDE pala. Grabe, ha. Lahat ng klaseng vase, lahat ng klase ng material na kailangan nyo, ceramic, kahoy, o mababasagin, kung ano man, nandyan. Mga cookie jars, oh. Oh, cute, di ba? Yung pineapple, oh, ang ganda.
399, may 499. Mga jars. Grabe, no? Oh. Dami dito sa Uniwide pala, grabe. Talagang warehouse, bodega warehouse. Meron ding mga kaserola, kaserola. Ayan, 350 to 1,500 yung cookware. Ayan yung mga yon. School supplies din pala meron. Ayan, no. Kompleto, mga notebooks, folders, envelopes. Lahat. Parang lahat din meron sila dito. Yung mga mura talaga. Yung mga cheaper na mga items dito talaga. Tapos eto na sa labas ng Uniwide, oh. Dami dito sa Uniwide. Oh, diba? Pati mga ganyan, mga fan na ewan ko ba't walang takip. Pati mga kapote meron. Pambahay, ayan. Ayan din, no. Meron silang mga ganyan. Maleta, meron sila, guys. O, kung yung mga gusto niyo, yung mga mura lang na maleta. Ayan, no. Ito nga meron. Ang cute, oh, Hello Kitty. Ay, ang cute ng Hello Kitty na maleta, oh. Pati Girl Scout uniform, Star Scout, costumes. Laruan, madami din. Ayan, oh, mga pang-giveaways, prizes. Ang daming mga speakers, mga karaoke. Ayan pa, oh. Naman ako. Galing ako sa Quiapo kanina. Alam nyo ba, nakabili ako doon ng eyeglasses, yung frame. For 700 pesos lang ito may lalagyan. Tsaka hindi sa tabi-tabi lang doon ha, sa isang optical shop din doon sa Quiapo. Kaya ito, pwede ko siyang palagyan ng grado. Sa ideal vision ko na lang siya palalagyan. Mukhang makakatipid ako ngayon. Kasi alam nyo guys, usually ang mga salamin ko kaya siya napapamahal dahil sa frame. Pero this time mukhang makakatipid ako kasi 700 pesos lang to. Ideal Vision na ang bahalang maglagay ng grado ng lens ko, di ba? Pwede rin doon sa binilihan ko optical shop sa Quiapo kanina. Kaya lang babalikan ko pa kasi hindi nila matatapos agad pag progressive. Pero pag mga reading glass lang, kahit 1 hour lang raw kaya nilang gawin. O di ba guys, 700 pesos at sa optical shop ko din to talaga binili ha. O yan, yan ang binili ko. Tapos bumili ako nito. Ito, pang insekto sa garahe. Pag mga basura, may langgam, yung mga insekto sa halaman, ito ini-spray namin. Tinuro ng mama ko yun, ito raw ang gamiting spray pag sa labas ng bahay. Ayan guys, for 100 pesos lang to. Very, very effective.
Bumili ako ng mga wipes kasi yung wipes nila 20 pesos lang. Oh. Yung sheets, madami, ang kapal-kapal yung wet wipes. Tapos bumili ako ng avocado, sibuyas, sili kasi sobrang mura. Alam niyo, mas mura pa siya sa Divisoria. Kung mura sa Divisoria, mas grabe pa sa Quiapo talaga. From Quiapo, dumiretso kami ng Uniwide. Gusto kong tignan ng Uniwide kasi the last time na nagpunta ako doon, nung nandiyan pa mama ko, doon siya madalas bumibili ng mga Christmas decors pag bago magpasko, doon kami talaga nagpupunta. So tinignan ko kanina, alam nyo, okay ang Uniwide. Ito, nakabili ako ng hanger for 100 pesos, 1 dozen na siya. Diba, ang ganda ng color, white, tapos makapal, matibay ang itsura. Tapos, bumili rin ako nitong lalagyan ng tubig for 200 pesos naman. Gusto ko siya kasi yung gripo niya is white. Tapos ito cream. Kasi may mga nakikita ko blue or pink ang nandito eh. Ayoko nun, gusto ko to white and cream. Nakita ko to sa bahay ng sister ko. Sabi ko, ang ganda, meron palang ganyang color. So bumili rin ako. Kasi dito sa bahay, kulay blue yung ganito ko eh. O ito, ang ganda, diba guys? Kakulay na ng bahay ko siya. Ayan, 200 pesos. Tapos, nakabili ako ng tatlong envelopes lang na ganito yung mga Disney na envelopes. Alam nyo, 8 pesos lang to sa Uniwide. Ayan o. Eh, kailangan ko to eh. Lagi ako maraming dalang papeles. At least hindi na brown envelope. Minsan kailangan tumitingin din talaga sa mga ganyang tindahan. Kagaya ng Uniwide, minsan sasabihin mo, ay Uniwide, wala yan, di magaganda. Pero once na pumunta ka sa loob, magaganda tinda nila. Minsan nga hindi mo na kailangan dumayo pa ng Divisoria para bumili ng kung ano-ano eh. Nandyan na rin lahat. Daming pwedeng bilhin. May area na pwedeng tumawad at pero sa mismong Uniwide, hindi. Fixed price. So yun guys ha, thank you again for watching and sana manood kayo ulit ng mga susunod ko pang vlog.